gisubay ang project implementation karon gikan sa provincial government aton sa na 1.5 kilometers ang uh, giimplementar kun sa to uh, likod no ang uh, ilang billboard nga nagpamatuod nga 1.5 kilometers kapin ang implementation nga road uh, concreting og naka title kini og uh, improvement of local uh, roads along bantuanon and kapitan juan road diri sa lungsod sa lantapan percent development fund dagikan sa uh, provincial government so, sa lalawigan sa bukid nun. So ito ang di subaya no, ang uh, mga implementation gumikan kay uh, na okasyon na nato no, nakalaag ta dari sa uh, barangay Kapitan Juan Hinunggan nga ito ang lagilagan So itong nasira no, nga gamay lang ang uh, percentage nga na implemented sa bahin sa Kapitan Juan gumikan kay na ay lying projects national government itong Gatita sa ibabaw nga bahay ni Nung Danya gamay ra ang implementation dari so ito nakita nga mga atong estimate is uh, almost mga mga 200 meters siguro no? ang uh, atong estimated ani uh, nga road concreting dari sa motion o proper sa Kapitan Juan kunya ang uh, another uh, sumpay na sa 1.5 ang atuan uh, uh, na sa sitio Katiguman so mga itong karon patong uh, ipakita kaninyo ang uh, mga kalambuan dito sa barangay Kapitan Juan nakahikini barangay Liberty so mo no ato ang implementation sa kabaguhan sa barangay Kapitan Juan oga uh, ang mga implementation gikan sa provincial government nga oga 40 million almost 21 na million pesos ang uh, uh, gigugol nini sa 20% development fund sa provincial uh, government oh, yeah. kini nga portion na ang di background ground mga lagan is money ang um, last sa almost 1 kilometer no sumala sa to ang paluparan sa drone ganiha nga mo extension no or money ang sumpay sa almost 41 million na funding gikan sa provincial government sa lalawigan sa bukidnon ato atong gisubayan no kay atong aron atong sirens kinatibukan ang implementation sa barangay local road development nga ni an napatuman sa barangay Kapitan Juan. So concreteing na sabi na yatong hinabi nga sayuti. Tagiya sa sayuti nga mas pabor sa ano nga malambo ang dalan. Gumikan aron nga diyan na silahan tugkaran mapagawas og i pick up ang ilang production susama so, sama ni ni sayuti. So wow na wow na kayo ang dalan. nga ni sumpay nga concreting nga gikan sa national agency nga ongoing nga mogihapon so mo ni ang tinguha pod sa mga matag nga dunay access road ngadto sa tuang mga mag-uuma so, mo ni no ato ang gipadayag ang implementation gikan sa local provincial og national implementation So dagan kayo kind of salamat sa wala pa nakasubaybay sa lagan sa bukid. Padayon na ipadayag ang mga project implementation. magikan sa agencies national, provincial, hangtod na ang local government. Nga padayong nagpatuman usab sa mga proyekto. Uh, maoy tinguha nga maabagan o maalagaran ang kinatibukan ng mga katawan ng mulupyo o ngadto mga mag-oma. So dagan kind of salamat, mayong adlaw.